Isang karne ang kumakalat sa buong syudad, sobrang sarap, pero walang nakakaalam kung saan talaga ito galing. Hanggang sa may isang lalaki ang matutuklasang, hindi pala baboy ang kinakain nila. Kung curious ka kung anong klaseng karne ang pinag-aagawan ng lahat, huwag kang aalis. Ito ang recap ng isang nakakagulat na pelikulang magpapatigil sa iyong kumain ng karne, kahit pansamantala lang. Like, subscribe, at sabay nating tuklasin ang madilim na sekreto sa likod ng Iranian pork. Nagbubukas ang pelikula sa isang pila ng mga tao sa labas ng isang karnihan. Balita kasi, may bago silang karne na hindi pa raw natitikman ng kahit sino. Sabi-sabi kayang magbayad ang mga tao ng kahit magkano, basta't makatikim lang ng karneng ubod ng sarap. Lumipas ang mga araw, naging linggo, pero hindi pa rin humuhupa ang pila, lalo pang ang damadami. Maging mga pulis at politiko, nakisabay na rin sa pagbili. Isang araw, may isang mausisang customer ang naglakas loob na itanong kung saan ba nanggagaling ang karne. Sagot naman ng lalaking butcher, baboy raw na galing pa sa Iran. Parang apoy na kumalat ang balita, kaya lalong dumagsa ang mga tao sa karnihan. Ang mga butcher, na dati halos hindi makaraos, biglang kumita ng limpak-limpak na salapi. Maging ang malalaking pagawaan ng karne, napilitang magsara dahil sa bagsik ng karneng galing Iran. Ipinakita sa atin kung paano sumikat ng todo ang karnihan sa unang pagkakataon. Pinamamahalaan ito ng magkasintahang sina Vincent at Sophie, mga masigasig na butcher na ang karnihan ay nasa gilid ng Paris. Sa labas, parang walang problema sa buhay ng magkasintahan. Pero sa loob, ibang-iba ang realidad. Halos walang bumibili sa kanila, at ang mangilan-ngilang dumadaan, naaasiwa sa kakaibang amoy ng karne ni Vincent. Isang araw, sinalakay ng grupo ng mga nakamaskarang vegan activist ang karnihan. Binato nila ng pintura ang magkasintahan at winasak ang buong lugar bago tumakas. Sa sobrang galit, hinabol sila ni Vincent at naipit ang isa sa kanila. Sa gitna ng pagpupumiglas, natanggal niya ang maskara ng activist. Pero mabilis na dumating ang mga kasamahan nito at nailigtas siya. Bago umalis, binugbog din nila si Vincent, kaya't halos hindi siya makatayo. Siguro nga, mas kailangan ni Vincent na magbuhat ng bakal kaysa maghawak ng karne. Nang gabing yun, bumisita ang magkasintahan sa kanilang mga kaibigang sina Stephanie at Mark para kumain. Sa kusina, umiiyak si Sophie kay Stephanie, ikinukwento ang kanilang problema, tinanggihan sila ng bangko sa kanilang loan application at malapit na silang malugi.
Sinubukan ni Stephanie na patahanin ang kaibigan, pero maya-maya'y nagmayabang na rin ito tungkol sa magandang kita ng kanyang asawa. Lumalabas na, si Stephanie at ang kanyang asawang si Mark ay may-ari rin pala ng isang matagumpay na karnihan. Maya-maya pa, habang kumakain ang magkasintahan, nabanggit ni Vincent ang nangyaring pag-atake sa kanilang tindahan. Imbes na damayan, kinutya pa siya ni Mark dahil wala man lang siyang security measures. Pagkatapos, bigla na lang itong naglabas ng baril at ibinigay kay Vincent. Sabi niya, para protektahan daw ang karnihan laban sa mga vegan extremist ang baril. Walang lisensya si Vincent, pero tinanggap pa rin niya ang regalo. Wala raw pakialam ang mga vegan kung gawa sa bakal o hindi ang mga bala. Pauwi na sila nang sabihin ni Sophie na gusto na niyang makipaghiwalay dahil sawang-sawa na raw siya sa kanilang pagsasama. Balewala lang kay Vincent ang sinabi ng asawa. Maya-maya pa, nakita niya sa di kalayuan ang isa sa mga vegan extremist na sumugod sa tindahan niya kanina. Para turuan ng leksyon, sinubukan ni Vincent na sagasaan ito. Pero nawalan siya ng kontrol at tuluyang napatay ang lalaki. Sa takot, tatawag na sana siya sa pulis para sabihing aksidente lang ang lahat, pero pinigilan siya ni Sophie dahil ayaw nitong makulong siya ng matagal. Sa halip, naisip niyang gayahin na lang nila ang ginawa ng serial killer na si Michel Francois, na hinihiwa-hiwalay ang mga biktima at ikinakalat ang mga parte sa iba't ibang basurahan sa buong lungsod. Napaisip si Vincent kung nasobrahan na ba ng panunood ng true crime documentaries ang asawa niya, pero pumayag din siya sa naisip nito. Isa pa, baka raw pwede pa nilang pagkakitaan ang nangyari. Nang gabing yun, dinala niya ang bangkay sa karnihan at sinimulan ang paghiwa-hiwalay. Sa kasamaang palad, nahulog ang isang tainga sa sahig, at agad itong sinunggaban ng aso ni Vincent. Pagkalipas ng ilang oras, madaling araw na, kaya napagdesisyonan ni Vincent na itapon na lang ang mga parte ng katawan sa umaga. Kinabukasan, nagising siyang huli na at natuklasang wala na ang bangkay. Habang nagpapanik-panik siyang hinahanap ang bangkay, dumating si Ginang Coinard, isang suki sa karnihan. Sinabi niyang gustong-gusto niya raw ang karne na binenta sa kanya ni Sophie kaya bumalik siya para bumili pa. Lumalabas na, hindi sinasadyang naibenta ni Sophie ang karne ng tao kay Ginang Coinard, na akala namang baboy yun. Gulat na gulat si Vincent, sinubukan niyang kumbinsihin ang ginang na bumili na lang ng ibang karne, pero gusto lang daw nito yung binili niya dati. Habang nagtatalo sila, nakatikim si Sophie at nagustuhan din niya ang karne. Para hindi mahalata ng customer ang totoo, napilitan si Vincent na bigyan si Sophie ng isang hiwa ng karne. Laking gulat niya nang gustong-gusto rin ito ni Sophie, kaya mas lalong nasiyahan si Ginang Coinard. Sa huli, kinailangan ni Vincent na magsinungaling at sabihin galing Iran ang karne, kaya kakaiba at masarap ito.
Pagkatapos, atubili siyang nagbenta ng isang magandang hiwa ng karne kay Ginang Coinard. Pagkaalis ng ginang, sinabi niya kay Sophie ang totoo. Laking gulat niya, parang wala lang kay Sophie na kumain siya ng tao. Sa halip, naisip pa niyang ibenta na lang ang karne para raw makabayad sila sa mga utang nila. Hindi makapaniwala si Vincent sa sinabi ng asawa at balak na sanang itapon ang karne. Pero bago pa niya to magawa, may pumasok na namang customer at naghahanap din ng karneng binili ni Ginang Coinard. Unti-unti, naging usap-usapan ang karneng galing Iran, at kumita ng malaki ang mag-asawa sa pagbebenta nito. Dahil sa patuloy na pagtaas ng benta, na-curious si Vincent, kaya kinagabihan, nag-uwi siya ng isang hiwa ng karne. Atubili niya itong tinikman, at laking gulat niya nang magustuhan niya rin ito. Maya-maya pa, nilapitan siya ni Sophie at sinabing malinis daw ang dugo ng mga vegan, kaya masarap ang kanilang karne. Pagkatapos, naisip niyang hulihin na lang nila ang mga vegan extremist at ibenta ang kanilang karne para mas malaki ang kita. Hindi pumayag si Vincent at sinabing walang katuturan at immoral ang naisip niya. Bago matulog, sinabihan din niya si Sophie na tigilan na ang panunood ng mga serial killer shows. Kinabukasan, ipinakilala ng anak nilang si Chloe ang kanyang kasintahang si Lucas sa kanila. Naghanda ang pamilya ng isang espesyal na steak para kay Lucas, pero agad itong tinanggihan. Vegan pala siya, at bilang suporta, hindi rin kumain si Chloe. Pagkaalis ng magkasintahan, napagtanto ni Vincent at Sophie na nasayang ang lahat ng paghahanda nila dahil sa veganism. Dahil dito, nagdesisyon si Vincent na sundin ang plano ni Sophie na manghuli ng mga vegan. Kung ang kasintahan ng anak mo ay vegan, panahon na para maghiganti. Nang gabing iyon, pinuntahan ng mag-asawa ang isang vegan restaurant at pinili ang may-ari nito bilang unang target. Sinundan nila ito pauwi, at nakapasok pa si Vincent sa bahay nito gamit ang isang cleaver. Pero sa huling sandali, nagdalawang isip siya at umatras. Dahil bigo sila sa unang pagtatangka, naisip ni Sophie na kailangan pa nilang mag-practice. Kinabukasan, bumalik ang mag-asawa na may mas detalyadong plano. Nagpanggap silang mga vegan at nagprotesta sa labas ng isang supermarket para maghanap ng potensyal na biktima. Sa huli, may isang lalaking pumuri sa kanila dahil sa kanilang adbokasiya. Humanap ng paraan si Sophie para makausap itong lalaki sa parking lot at pag-usapan ang tungkol sa veganism. Ayon sa plano, umalis ang mag-asawa ng maaga at pinagpraktisan ang iba't ibang paraan para patayin ang kanilang target. Hindi nagtagal, dumating ang vegan sa isang van, ngunit sa pagkadismaya ng mag-asawa, may kasama siyang mga kaibigan.
Dahil dito, napilitan sina Sophie at Vincent na kanselahin ang kanilang plano. Maya-maya pa, sinabi ng mga vegan na balak nilang atakihin ang isang karnihan, at niyaya nila ang mag-asawa na sumama. Natatakot na mabisto, napilitan sina Sophie at Vincent na pumayag. Sa daan, nagsinungaling sila tungkol sa kanilang trabaho at sinabing mga florist sila. Pagdating sa destinasyon, napagtanto ng mag-asawang butcher na ang karnihan ay pagmamay-ari pala ng mga kaibigan nilang sina Mark at Stephanie. Nagsimulang magduda si Sophie sa plano, pero si Vincent, na inggit na inggit sa kanyang mayayamang kaibigan, ay pumasok sa tindahan at sinimulang wasakin ito kasama ng mga vegan. Sa sumunod na eksena, nagpunta ang mag-asawa sa isang restaurant para maghapunan. Pinag-usapan nila kung paano manghuhuli ng mga biktima nang hindi naghihinala ang sinuman. Pero hindi sila nagkasundo sa isang bagay at nauwi sa isang mainit na pagtatalo, na naging dahilan para galit na umalis si Vincent. Habang nag-iisa si Sophie, sinamantala ng isang waiter ang pagkakataon at nakipag-flirt sa kanya. Nalaman ni Sophie na pareho silang interesado sa isa't isa, at maya-maya pa, niyaya siya ng waiter na mag-date. Pagdating nila sa tapat ng bahay ni Sophie, naging romantiko ang sitwasyon at naghalikan sila. Pero nang malaman ni Sophie na vegan pala ang waiter, sinadya niyang kagatin ang dila nito, na nagdulot ng pagdurugo. Inanyayahan niya ang waiter sa loob ng bahay para gamutin ang sugat niya, at pumayag naman ang lalaki. Habang nasa banyo ang waiter, kinausap ni Sophie si Vincent at sinabi ang nangyari. Gaya ng inaasahan, nagalit si Vincent at ayaw niyang ituloy ang plano, pero hindi nakinig si Sophie at sinaksak ang waiter sa leeg. Pagkatapos, pinutol niya ang mga daliri ng waiter at dinala kay Vincent, na nagtataka kung bakit niya ginawa ito. Ipinahayag ni Sophie na ibebenta niya ang mga daliri bilang karne, at dahil doon, magkakaroon sila ng alibay sakaling magtanong ang pulisya tungkol sa pagkawala ng waiter. Alam kong isang metapora o commentary ang pelikulang ito, pero nakakagulat pa rin. Kinabukasan, nakatanggap si Sophie ng tawag mula sa kaibigan niyang si Stephanie, tungkol sa vandalism na nangyari kagabi. Agad na nagpunta ang mag-asawang butcher sa lugar, nagkukunwaring nag-aalala. Doon, nakita nila si Mark na nakikipag-usap sa isang pulis. Lumalabas na ang pulis na ito ang nag-iimbestiga sa vandalism ng karnihan ni Vincent. Pagkatapos, hiniling ng pulis na makausap si Vincent ng pribado. Sa una, nagpanik si Vincent, pero nalaman niya na narinig din pala ng pulis ang tungkol sa sikat na karneng galing Iran, at gusto niya itong bilhin.
Dahil sabik na kumita ng mas malaki, agad na pumayag si Vincent, at kinabukasan, muling nagbenta ng karne ng tao ang mag-asawa. Maraming customer ang pumila para sa produkto, at naubos ito sa loob lamang ng isang oras. Kaya't nagdesisyon silang gawing regular na aktibidad ang panghuhuli ng mga vegan, at sa tulong ng ilang nakamamatay na armas at sopistikadong teknik, nagsimula silang pumatay araw-araw. Sa pagtatapos ng linggo, tinaasan nila ang presyo ng karne at kumita ng malaki. Isang araw, habang nagla-lunch kasama ang kanilang mga kaibigan, dinala ng mag-asawa ang kanilang bersyon ng Peking Iranian pork, at tulad ng mga naunang customer, agad na nagustuhan nina Stephanie at Mark ang lasa nito. Ngunit bigla, habang inunguya ni Mark ang karne, nakagat siya ng isang matigas na bagay. Agad na nakilala ni Stephanie, na dating nurse, na ang bagay na ito ay isang pacemaker. Lumabas na isa sa mga biktima ni Vincent ay may pacemaker. Sa kabila ng sitwasyon, nagawa niyang itago ang katotohanan, pero nag-umpisa ng argumento sa pagitan ng magkaibigang butcher na mabilis na nauwi sa pisikal na laban. Nagsimula ang mga mag-asawa na magtulakan, at bigla, kinagat ni Vincent ang tainga ni Mark at sinimulang nguyain ito. Pagkatapos, niluwa niya ang tainga, tumingin ng masama kay Mark, at umalis kasama si Sophie, na nagdulot ng takot sa lahat. Patuloy na pumatay ng tao sina Sophie at Vincent at kumikita ng malaki. Bukod pa rito, umayos din ang kanilang relasyon. Isang araw, dumalo ang mag-asawa sa isang vegan festival, kung saan nakita ni Vincent ang isang batang medyo mataba. Hindi mapigilan ng cannibal ang kanyang sarili na mag-isip ng paraan para patayin ang bata para sa kanyang karne. Hindi nagtagal, napagtanto ni Vincent na naging isa na siyang ganap na psychopath, at dahil dito, nagdesisyon siyang umalis. Gayunpaman, nakasalubong nina Vincent at Sophie ang kanilang anak na si Chloe at ang kasintahan nitong vegan na si Lucas, na nagulat na makita sila sa isang vegan gathering. Habang nag-uusap sila, nabanggit ni Lucas na maraming vegan ang nawawala kamakailan. Sigurado siyang gawa ito ng mga butcher. Nang subukan ni Vincent na pabulaanan ang hinala, nagalit si Lucas. Nawalan siya ng pasensya at sinigawan ng mag-asawang butcher, na nagpilit sa kanila na umalis sa festival. Sa kasamaang palad, isa sa mga vegan na sumama noon sa mag-asawa sa karnihan ni Mark ang nakarinig sa away at nagulat nang malaman na sila pala ay mga butcher. Sa labas ng festival, napansin ni Sophie ang isang matabang babae at sinenyasan ng kanyang asawa na patayin ito. Sa kasamaang palad, dahil sa nangyaring pagtatalo, bumalik ang pagnanais ni Vincent na pumatay. Matapos tapusin ang kanilang trabaho, umuwi sila. Nang gabing iyon, habang pinapatay ni Vincent ang babae, may kumatok sa pinto.
Sa kasamaang palad, ang pulis pala. Dahan-daang binuksan ni Vincent ang pinto at nagsimula silang mag-usap. Sinabi ng pulis na may sampung vegan na nawawala at ang mga butcher ang pangunahing sospek. Bigla, lumitaw ang kanilang aso at naglakad sa likod ng pulis na may hawak na kamay ng tao sa kanyang bibig. Nagpanik si Vincent, ngunit mabilis niyang sinaway ang aso. Nagtaka ang pulis at kinumbinsi siya ni Vincent na mayroon siyang P T S D mula sa huling pag-atake ng mga vegan extremist. Hindi nagtagal, umalis ang pulis, ngunit ramdam ni Vincent na may alam ito tungkol sa kanila. Ibinahagi niya ang kanyang mga alalahanin kay Sophie, ngunit sinabi nito sa kanya na hindi sila mahuhuli dahil naitago na nila ang lahat ng mga katawan at walang ebidensya laban sa kanila. Ipinagtapat ni Vincent na naitago na niya ang lahat ng laman ng kanilang mga huling biktima, alinman sa pamamagitan ng pagbebenta nito o sa pamamagitan ng pagkakalat nito sa paligid ng lungsod sa mga garbage bag. Hindi nila inaasahan ang mas mataas na kamalayan sa social media at ang mas pinaigting na paghahanap para sa mga nawawalang tao. Biglang tumunog ang doorbell at nakita ng mag-asawa si Lucas sa pintuan. Agad siyang bumati at humingi ng tawad sa kanyang hindi magandang asal sa Vegan Festival. Ipinaliwanag ni Lucas na labis siyang na-stress mula nang magsimulang mawala ang kanyang mga kaibigang vegan. Pinakalma siya ng tusong si Sophie at inutusan ang kanyang asawa na gawing susunod na biktima si Lucas. Gayunpaman, tumanggi si Vincent at sa halip ay sinamahan ang kanilang magiging manugang sa pintuan. Kinabukasan, nang hindi kumonsulta kay Sophie, inanunsyo ni Vincent sa kanyang mga customer na hindi na siya magbebenta ng Iranian pork, na labis na ikinagalit ng lahat. Dahil dito, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng mag-asawa, na nagresulta sa pag-alis ni Vincent mula sa shop kasama ang kanyang aso. Samantala, ang grupo ng mga vegan na nakasama noon sa karnihan ni Mark ay dumating sa tahanan ni Vincent upang maghiganti sa kanilang pagtataksil. Sinubukan ni Sophie na payapain sila, ngunit hindi siya nagtagumpay. Sa halip, itinali nila siya at binugbog hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang bumalik si Vincent mula sa kanyang paglalakad at makita ang mga van sa labas, napagtanto niyang may mali. Hindi nag-aksaya ng oras, pumasok siya sa shop na may dalang cleaver at nakita ang mga vegan na handa ng patayin ang kanyang asawa. Sa galit, nakialam si Vincent at sa tulong ng kanyang aso, pinatay niya ang dalawa sa kanila. Isang vegan ang nakatusok ng matalim na bagay sa balikat ni Vincent, ngunit sa kabutihang palad, nakawala si Sophie sa pagkakatali at tinapos ang buhay ng lalaki. Natapos ang pelikula habang inaaresto ang mag-asawa, na May thirtieth pagpatay sa kanilang pangalan. Nalaman na sina Mark at Stephanie ang nagsumbong sa kakaibang asal ni Vincent sa pulisya, na siyang nagtulak para mahuli ang mag-asawang butcher. Dahil sa tindi ng kanilang mga krimen, parehong nakatanggap sina Sophie at Vincent ng parusang kamatayan.